<laughs> Uy, tinataunan tayo mga ka-cubes.
Ang dami dito sa atin.
Ano ba yan? Dami nating ayuda. <laughs> Uy!
I told you, 9:30 sabi ko.
Dapat pala 9:30 talaga tayo.
Hindi, ano pa yan?
9:30. Advance sila ngayon, advance.
Magsasaraduan tayo dun sa ano.
Dito tayo. Ayan, sarado na. Ay, hindi na sila pinadaan.
Hindi, tayo maghapon.
Nalak na. Oo. Nalak na. Ano na sila? <laughs> Dito na sila. Na. Hintay na yan. Tagal na yan.
Ay, wala sila.
Wala pa? Maaga pa eh. Diyan ang po.
Doon tayo sa likod ng kotse.
Wala. Doon naman tayo lagi.
Candy tayo.
<laughs>
There you go.
Hindi mo dinala yung flag mo.
Ha?
<laughs> Yung flag natin.
Daddy.
<laughs> Ang kulit ng aso, ang kakibs. Ang cute. <laughs> Tingnan niyo yung aso, nakikipaglaro tayo. <laughs> Yun.
Makikikik na naman si Ador.
Andito kami ngayon mga kakibs sa town-town nila.
Makikipag-cake na naman, makikipag-birthday.
Kakanta muna kami ng Canada Day, ay ng Canada o Canada bago kami makikake. Sampid lang kami, tignan niyo naman yung mga tao dito.
Makikipag-birthday. Makikipag-birthday, 150.
Ayan o, parang kami lang ang naiiba eh. <laughs> Kami lang ang naiiba dito. <laughs> Bisita lang kami rito.
150.
Kita niyo na yung mga kulay ng buhok ng mga <laughs> yun, mga kakibs, ito, umpisa na ang parada dito sa Magnetawan Small Town.
Happy
Ayan, papakita ko na sa inyo. Enjoy! Ayan mga kakibs, ang kanilang parada. Pakita ko na tayo yung mga tao. Marami ng tao ngayon. Ayan sila ngayon. Taon-taon yan, every year. Pang ilang taon na natin to? Pangatlo? Pang third year na namin sumasama sa ano ito, water.
Oh, wait.
<laughs> Walang candy? <laughs> Ayan sila. Eto. Yung tumutugtog na to, lagi na yan.
Turo ko ng turo.
Siya pa rin talaga hanggang ngayon. <laughs> Walang kupas. Lions Club ang kakibs. Oy, candy.
Yung mga senior.
Ay, thank you. <laughs> And ayan, that's a lot.
<laughs>
That's a lot. <laughs> Ayan, naka-candy tayo. <laughs> Anong gagawin natin dito? Bawal kami dito.
Tipunan na lang.
Asukal. Lions Club. <laughs> Uy, tinataunan tayo mga ka-cubes.
Ang dami dito sa atin.
Ano ba yan? Dami nating ayuda. <laughs> Uy! <laughs>
Awit
Oh, thank you. Ang dami natin ano, mga ka-cubes.
Wait a minute, it's starting.
Ay, God.
Canada eh.
<laughs>
Jolly Ranchers coming. Ayan si ano Asher, Lighthouse.
Let's. Asan? Asa si Asher?
Ayan to.
Ah, sila Asher. <laughs> Hello! <laughs> Ayo! Is that Asher? <laughs> Is that Asher? Oh, where's Granny? <laughs> Lighthouse Landing, yeah, the Lighthouse Landing. <laughs> Dito lang.
Sabi ko.
<laughs> Kilala rin tayo.
Oo.
<laughs> Kilala pa rin kami na may-ari ng Lighthouse Landing.
Kasi sabi ko, ayun yung si Asher yun kasi lighthouse yung ano.
<laughs> Ay, yun lang ano niya, Lighthouse Landing. Hindi kilala yun, ah.
Sabi ko, lighthouse din eh.
Sure, no worries. <laughs> Thank you. <laughs>
Parang marami
Ang mainit.
ngayon ang
Marami nakijoin ngayon.
tinanong ko yung bata eh. Ay, hindi, pulutin mo.
Oh,
Kaya aso din ha.
marami ngayon. O, na traffic yung mga yun. <laughs>
Traffic.
Ah, na traffic ngayon. Last na to.
Inescortan yung ano si Asher. Sabi ko si Asher yan eh. Lighthouse yan eh.
What?
Oh, thank you.
Thank you. Ay. Ang bata. Iba yung ATV oh.
Wala na.
Ang laki ng truck oh. Municipality of Magnetawan. Ayan, yung mga ano nila dito oh. So that's it, lakad na kami doon.
Ang daming sumunod eh.
Ayan. Yung traffic na yan eh. So ayun, so mga ka-cubes.
Si Asher.
Ayun, so ayun na.
Nakita ko si Asher. Lighthouse yun. Wag naman.
<laughs> Ito, dito.
Nag-school.
Pero mga ka-cubes, kita nyo naman ha. Kilalang kilala pa rin tayo ng, even though hindi na tayo tumutuloy doon sa kanila, kilala pa rin tayo. <laughs> Di ba? Ang tawa. Hindi ko lang nakita ngayon si Granny kung nasa
Nandyan, nagpicture. Pinicturan niya eh.
pinicture ba si Granny? Hindi, wala eh.
Sila, nagpicture. Di ba pinuntahan pa siya? Pinicturan siya.
Where's siya? Siya nga yung naka ano, naka blue.
Oh, yung naka-stripe na parang ano, yung tablecloth.
Hindi eh. Where is she? Wala eh. Hindi ko napansin.
No.
Heard there was a little bit of politics behind that one.
Yung parang damit niya tablecloth.
Hindi ko na, wala na dyan eh, no?
<laughs> Naka-stripe, wala na. Naka-hat siya.
Ayun, so ayun mga ka-cubes. So, pangatlong taon na natin to dito. Dito man tayo, ang dami pa tao.
Mabuti ano, ano sila, nakikijoin na si Asher ngayon.
<laughs> Lighthouse yun.
Last year, police. <laughs> Ngayon, lighthouse.
<laughs> Ayan klase, ano yun. Siyempre, hinahanap namin yung banger mga kakib. Hindi ko alam kung nasan yung banger eh. <laughs> Ayan, pero mamaya pupunta tayo doon pagbukas na.
Baka andun na sa park yun. Tingnan natin dito.
So yun, so lalakad muna kami. Nice.
Hindi tayo ano ng candy yung nanay. <laughs> Kasi hindi kumakain ng candy.
<laughs> Alam niya.
Yung mga bata lang yung nag
Ayun, binigay natin kay Asher, di ba yung candy nun? <laughs> Ayan, so pupunta na kami doon sa ano nila, sa ano tawag doon?
Taon.
Sa town nila, sa ano, hindi, sa munisipyo nila.
Moisi.
Municipal Library, punta tayo doon. Ayun mga ka-cubes. Ayun yung pinuntahan namin dyan. Yung cake.
Ano yung pipila ka?
Ang bango ng cake.
Pipila ka?
Saka yung kape, ang bango.
Pipila ka na doon.
Yun. Mga ka-cubes, andito kami ngayon sa loob ng ano nila, dito kakanta, mag-aano yung ano, pero ayun ang pinunta namin talaga. Ayun, no?
Ayun yung mayor.
Ah, sino mayor?
Ayun, oh, yung nagsasalita.
Oh, yata. Oh, yun daw si mayor, ewan ko, hindi ko kilala yan eh.
Yung nakapula na. Yun yung nagsalita nung ano.
Pero yun nakapokus, oh. Diba? Doon tayo nakapokus.
Hey, I see Granddad. You wanna go see him?
Yan, dito tayo kakanta. Tingnan natin yung kanta na Nag-iisang Ikaw. Nag-practice talaga yan ng kanta, mga ka-cubes. Nag-practice yan. Mga ka-cubes, kasama pa natin yung special ano, saan ka pa? <laughs>
Hey, everybody.
Happy Canada Day. Nagsasalita si Mayor, mga ka-cubes.
This is one of the great things about Parry Sound, Muskoka. We start Canada Day early. And I can think of no better place to start celebrating the greatest country on
<laughs> Yan yung pre-practice yung Nag-iisang Ikaw, mga ka-cubes. <laughs> Kumanta ka ba?
Ay, siyempre. Get on up there. Pag, ano tayo dito?
Ha?
Paano parang tayo kilala? Bis pa tayo.
So yun, mga ka-cubes, sa Bali, it's nice na talagang welcome na welcome tayo dito sa small town of Magnetawan. So, eto, ikot-ikot muna tayo dito sa market. Tapos bili tayo ng ano, bibili tayo ng bangers mamaya. O, Canada Day muna daw dyan. Lilipat tayo ng ano. Halika.
No, ayun no, yung mga chandelier.
So ito mga ka-cubes, ito yung mga may gusto kayong bilhin or what. Ayan. Baka meron kayong makita, meron kayong makita mga antique.
Hindi pa sila nag...
Uranium glass. Is it a uranium glass or what? Ayan, a teapot. Itlog for sale daw. Ay, itlog tuloy.
Yung
Ako, meron kayong gusto. Garage sale. Mga garage sale, mga ka-cubes.
Did we lose Wyatt?
Oh yeah, I'm gonna go get some. I'm gonna go get some cake. Okay, hold on. I just wanna find out. Then I might run home. Put this back and then come back. Well, I'll go get some before the girls get out after. Okay.
Mga DVDs. Yep. So yan mga ka-cubes. So yan, andito ulit tayo ngayon sa Market Fair. Papasok tayo ulit sa loob. Papasok ulit tayo sa loob mga ka-cubes. Yan.
I don't think
You gonna go inside again. I'm gonna go inside. Ito, sabi ko dati pang aso. Sabi niya kasi aso daw. Walang yan to.
Chorizo.
Oo nga, sabi niya pang aso daw eh. Hindi naman pala pang aso. Sila pa rin yung natugtog, oh. Hanggang ngayon, tagal na niya, no? No? Yung babae.
3 years na.
Nung bago kami, mga ka-cubes, yung bago kami dito, asan na yung mga t-shirt na wala na? <laughs> Bili kami ng bili ng t-shirt. Ang mahal. Wala na, no?
Doon?
Yung t-shirt? Yan. Yung ito, yan.
Nandun pa rin.
Ha?
Nandun pa rin t-shirt.
Yung t-shirt? Hindi kita aso. <laughs> Like the camera. <laughs> Yan mga ka-cubes. So, ikot-ikot. Welcoming sila ngayon dito. Yan ang ano.
Ay, sandok pa po. Bibili ko na ng ano.
<laughs> May kasampu isa niyan.
Yan o. Oh, ano.
Ito, kumot. Di ba gusto mo? Ay, kumot tuloy.
Hindi po mo yan.
Ayan, ayun yung blanket. Woodworks daw mga ka-cubes. Woodworks. Lighthouse mga ka-cubes. So, asan si Asher? <laughs> Dreamcatcher.
Magkano yan pa?
15 lang. Maliit.
The highest free. Tayo pa, bili tayo.
Bangers.
Kahit
Bangers lang ako. Hindi ako nakatikim ng pang-aso.
ito rin po, maganda rin oh. No.
Baka maganda ako dito sa
Naku, <laughs> ayan ka na naman. Baka mamaya ka na naman.
Ayan o, spike stone to.
Asan t-shirt? Wala naman. Ah, ayun, oh nga.
Chorizo to.
Yeah. Okay siya. Okay yung pang-aso, mga kapatid.
<laughs>
Pang-aso daw.
Eh, yun is dog bone.
Masarap.
Ayun o.
Masarap. Masarap mga kakibs, ah.
Bumili Ayun o.
Sabi kasi ni Nagisang niya, pang-aso daw. Ito pang-aso, kaya hindi ko tinikman yung dalawang.
Ito, turkey hot yung inano.
Turkey ba yung kinain ko?
Yeah.
Turkey yun?
Ayun o, turkey hot.
I want the beef.
Tanungin mo sa kanya, may beef daw. Ayun ang beef.
Ayun ata yung beef eh. Oh.
Tanungin mo sa kanya.
Yeah, titikman natin yung beef. Turkey pala itong nakain ko. Ito, baka gusto mo mapakuluan mo. Sarap to, nilaga.
Huwag na, oh.
<laughs> Chorizo, what?
Ayan, bumili ka na. Tikman mo doon, oh.
Ah, ito beef.
Yung isa, ayun, oh.
Ito beef. Ito, titikman natin yung beef mga kakibs. Beef, regular hot pepper.
No, beef yun. Mura kasi.
Pwede?
Turkey peppermint.
25?
Di bumili ka isa, ah?
Honey garlic 25. Let's see the honey garlic. Honey garlic. Ang sarap honey garlic. Honey garlic. Mga honey garlic.
Sabi mo sa kanya.
Few moments later.
So, ito na naman kami mga kakibs. So, nandito na kami sa Banger. Ito, gusto pa rin bumili nitong mini donuts na to.
Oo nga, titikman ko rin.
Ewan ko ba niya? Titikman daw niya. Titikman ni nag-iisang ikaw natin. Nasaan na yung sayo mong banger, banger, banger mo? <laughs> Di ba may kamay pa yun? Paano yun? <laughs> Banger daw, banger. Pero maganda na ang brand niya ngayon. Ah.